Kaibigan, alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin ng ikatlong utos na binigay ng ating buhay na Diyos sa bundok ng Sinai? Ayon sa Exodus twenty verse seven, mababasa natin, "Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumamit ito ng walang kabuluhan." Sa unang pagbasa natin ng utos na ito, maaring nalilito ka. Ano nga ba ibig sabihin ng paggamit sa pangalan ni Yahweh sa walang kabuluhan? Paano ito nilalabag ng mga tao? At paano natin ito maaaring sundin? Sa nakaraang episode, napag-usapan natin ang pangalawang utos kung saan natutunan natin ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng Diyos-Diyosan. Sa episode natin ngayon, patuloy nating tatalakayin ang sampung utos at ang magiging pangunahing focus natin ay ang pangatlong utos. Kung ganoon, samahan niyo po kami ngayong araw at bubusihin natin ng mabuti kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pangatlong utos at paano natin ito masusunod. Maraming tao nakabasa ng pangatlong utos sa Exodus twenty verse seven. Sa pagbasa nito, may dalawang uri ng tao. Ang una ay yung mga taong walang pakialam at wala sa kanila kung nasusunod nila itong utos na ito o hindi. Sa kabilang panig, may mga tao namang sobrang strikto sa puntong pinagbabawalan na nila ang mga tao na gamitin, banggitin, ni isulat ang pangalan ni Yahweh. Ang dalawang pananaw na ito ay parehong mali. Una sa lahat, ang pangalan ni Yahweh ay nabanggit sa Biblia higit sa pitong libong beses. Kung ganun, hindi mali ang gamitin ang pangalan ni Yahweh. Ang mali ay nasa paraan ng paggamit nito. Kaya sa episode na ito, hayaan nyo kaming ibahagi sa inyo ang limang maling paraan kung paano natin maaaring malabag ang pangatlong utos. Unang punto, ang hindi pagrespeto sa pangalan ng Diyos. Ang pangalan ng Diyos ay banal at ito ay dapat nating respetuhin. Bakit? Dahil siya ang naglalang sa atin. Siya ang nagbigay sa atin ng buhay. Siya ang pinakamapangyarihang nilalang sa buong sansinukob. Kung kaya natin respetuhin ang ibang tao, ang Diyos pa kaya? Ngunit nakakalungkot isipin na maraming tao ang hindi binibigyang respeto ang ating Ama. Isa nga dito ang paggamit ng pangalan o titulo ni Yahweh sa mga walang kabuluhan. Isang halimbawa dito ay ang pagsabi ng,
Oh my God. Oh my
Oh my God.
Ang iba, para hindi masyadong halata ang pagkawalang respeto nila, ay gumagamit sila ng euphemism. Kaya imbis na, oh my God, sasabihin nila,
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! Oh my gosh!
or O M G, o kaya,
Oh my goodness.
ang paggamit ng mga ekspresyon na ito, na para bang ang pagtawag sa Diyos ay isang biro lamang, ay paglabag sa pangatlong utos. Sa dialektong Tagalog, ang pangkaraniwang ekspresyon na maaaring paglabag sa pangatlong utos ay
Sus! Sus! Ginoo!
Jesus Maria Joseph, Binibini.
Yan ang mukha mo! Diyos ko!
at mga kaugnay ng mga salita. Hindi ko mababanggit lahat ng halimbawa, ngunit kung alam mong ginagamit mo ang pangalan ng Diyos bilang isang ekspresyon lamang o kaya para magmukha kang relihiyoso, kung ganun, nilalabag mo ang pangatlong utos. Basahin natin ang Leviticus twenty-four verses thirteen to sixteen. Ngayon sinabi ng Panginoon kay Moises, dalhin ninyo sa labas ng kampo ang taong iyon na lumapastangan sa akin. At ang lahat ng nakarinig ng kanyang paglapastangan ay magpatong ng kanilang mga kamay sa ulo niya bilang patunay na siya'y dapat managot. At pagkatapos, babatuhin siya ng buong mamamayan. At sabihin mo sa mga Israelita na sino mang katutubong Israelita o dayuhang naninirahang kasama nila na lalapastangan sa aking pangalan ay mananagot. At dapat siyang batuhin ng lahat hanggang sa mamatay siya. Mababasa natin dito kung gaano kaseryoso ang Panginoon pagdating sa paggalang sa kanyang pangalan. Sa panahon ni Moises, ang sino mang lumapastangan sa kanyang pangalan ay hinahatulan ng kamatayan. Pangalawang punto, panunumpa gamit ang pangalan ng Diyos. Ang pangalawang paraan kung paano natin maaaring malabag ang pangatlong utos ay ang pagsumpa-sumpa sa ngalan ng Diyos. Maaaring narinig mo na ang mga tao nagsabing, I swear to God, o kaya, sinusumpa ko pa sa Diyos. Kahit ang salitang I swear o sumpa man ay mga katagang dapat nating iwasan. Ang akala ng karamihan, kapag ginagamit nila ang Panginoon sa kanilang pagsasalita, ay magiging mas kapani-paniwala sila. Ngunit dapat tayong mamuhay bilang mga taong nagsasabi ng totoo. Dapat tayo ay kapani-paniwala sa puntong hindi na natin kailangang panumpa gamit ang pangalan ng Diyos. Kung kailangan pa natin gawin iyon, ibig sabihin, nahihirapan ng mga tao na paniwalaan tayo. Mababasa natin sa Matthew five verses thirty-three to thirty-seven.
Narinig din ninyong sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kang susumpa ng walang katotohanan. Sa halip, tuparin mo ang iyong sinumpaang panata sa Panginoon. Ngunit, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manunumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag niyong sasabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y, saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y kanyang tuntungan. Huwag din niyong sasabihin, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Huwag mo ring ipanumpa ang iyong ulo, sapagkat ni isang buhok sa iyong ulo ay hindi mo kayang paputiin o paitimin. Sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat ang anumang sumpang idaragdag dito ay buhat na sa masama. Malinaw mula sa mga bersikulong ito na dapat iwasan natin ang pagsumpa-sumpa, lalo na kapag sinasangkot natin ang pangalan ni Yahweh. Pangatlong punto, ang pagsinungaling gamit ang Panginoon. Marahil narinig mo na ang mga tao nagsasabing, "Uy, nakausap ko ang Diyos." O kaya, ang Panginoon ang nag-utos sa akin na gawin ito. Maraming tao ang nagsasabi ng mga ganyan, pero ang totoo, hindi naman talagang kinausap sila ng Panginoon. Marami akong naririnig na bulahang propeta o pastor ang gumagamit ng ganitong estratehiya para lamang manloko at makakuha ng maraming miyembro. May mga taong gumagawa nito para ipakita sa iba na may espesyal silang relasyon sa Diyos. Alam niyo ba na maaaring ang may kumakausap sa mga taong ito? Pero hindi ang Diyos, kundi si Satanas o isa sa kanyang mga kampon. Kaya dapat ay maging mapagmatsyag at maingat. Hindi na dapat tayo magtaka dahil kahit sa panahon ng lumang tipan ay ginagawa na ito. Basahin natin ang Ezekiel thirteen verse six to seven. Pawang kasinungalingan ang ipinahayag nila. Ang pahayag nila ay sinasabi ni Yahweh, kahit hindi ko sila sinusugo. Sa kabila noon, inaasam nilang pangyayarihin ko ang kanilang pinahayag. Huwad ang kanilang pangitain at kasinungalingan ang kanilang pahayag. Sapagkat, sabi nila'y ipinasasabi ko iyon, bagamat wala akong sinasabing ganun. Ang sinumang gumagawa nito ay mamamatay, ayon sa Deuteronomy eighteen verse twenty. Ngunit ang sinumang propeta magsalita para sa ibang Diyos, o kaya'y magkunwaring magsasalita para sa akin, subalit hindi ko naman inatasan, ang propetang tulad niyon ay dapat patayin.
Pang-apat na punto, ang paggamit ng maling pangalan ni Yahweh. Basahin natin ulit ang Exodus twenty verse seven. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumamit nito ng walang kabuluhan. Ang katagang walang kabuluhan sa bersikulong ito ay galing sa Hebrew word na so. Isa sa ibig sabihin nito ay pagbabago ng kanyang pangalan o ginagawang huwad ang kanyang pangalan. Dahil sa matagumpay na paglilinlang ni Satanas, maraming tao ang hindi nakakaalam sa tunay na pangalan ng ating buhay na Diyos. Maraming tao, ang tawag lamang sa kanya ay Diyos, Panginoon, o kaya Ama. Hinggil naman sa kanyang anak, ang tawag ng karamihan sa kanya ay Jesus o Jesus. Ngunit alam niyo ba na sa panahon ng ating tagapagligtas, walang sinuman ang may pangalan na Jesus o Jesus? Ang tunay na pangalan ni Jesus ay Yahshua. Ang ating Ama, ang tunay niyang pangalan ay Yahweh. Ang puntong nais kong ipamahagi sa inyo ay dapat magsikap tayo na lahat ng ating nalalaman ay tama at tumpak. Kung gusto natin na mas maging tama sa ating pananalita at pakikipag-ugnayan natin sa Diyos, dapat gamitin natin ang kanilang tamang pangalan. Siyempre, hindi rin natin masisisi ang karamihan sa mga tao dahil hindi pa ipinakita o ibinunyag ng Panginoon sa kanila ang kanyang tunay na pangalan. Pero para sa atin na nakakaalam na, dapat ay gamitin natin ang tamang pangalan. Ikalimang punto, maling pagrepresenta sa Diyos sa pamamagitan ng ating buhay. Ang mas tamang pagsasalin ng Exodus twenty verse seven ay hindi huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos, kundi huwag mong dadalhin. Ibig sabihin, bawat isa sa atin ay dinadala ang pangalan ng Diyos. Tulad ng pagdala natin sa ating apelyido. Kung anuman ang iyong gawin, ito ay magsasalamin sa inyong pamilya. Ganon din sa ating pagdala sa pangalan ng Diyos. Ang bawat desisyon, pag-uugali at aksyon, lahat ng ito ay maaaring makadala ng karangalan o kahihiyan sa pangalan ng Diyos. Kaya dapat tayo mag-ingat. Ang mga tao sa paligid natin ay nakatingin sa atin, kasama na ang ating Diyos. Sinabi ni Apostol Pablo sa First Corinthians ten verse thirty-one, Kaya nga, kung kayo'y kumakain o umiinom, o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikararangal ng Diyos. Dagdag pa ng Matthew five verse sixteen, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit.
Bago tayo gagawa ng isang bagay, dapat natin itanong sa ating sarili, magdadala ba ito ng karangalan sa ngalan ng Panginoon? Kung hindi, huwag na nating ituloy. Mababasa natin sa Second Samuel twelve verse fourteen. Pero dahil sa ginawa mo, binigyan mo ng dahilan ang mga kalaban ng Panginoon na lapastanganin siya, kaya siguradong mamamatay ang anak mo. Kaibigan, nakita mo ba yun? Sa tuwing tayo ay gagawa ng masama, binibigyan natin ng oportunidad ang kalaban ng ating Panginoon na lapastanganin ang kanyang pangalan. Sa Romans two verse twenty-three to twenty-four, mababasa natin, nagmamalaki kayo na nasa inyo ang kautusan ng Diyos. Pero ginagawa niyong kahiya-hiya ang Diyos dahil sa paglabag ninyo sa kautusan. Sinasabi sa kasulatan, dahil sa inyo, nilalapastangan ng mga hindi Hudyo ang pangalan ng Diyos. Ang ating paglabag sa utos ng Diyos ay nagdadala din ng kahihiyan sa kanyang pangalan. Pero sa kabilang banda, pag ginagalang natin ang ibang tao, tayo ay nagdadala ng kadakilaan sa Diyos. First Timothy six verse one, ang mga alipin ay dapat magpakita ng buong paggalang sa kanilang mga amo, upang wala masabing masama laban sa pangalan ng Diyos at sa ating aral. Ganon din ang sabi ng Titus two verse four to five. Upang maakay nila ang mga kabataang babae na mahalin ang kanilang mga asawa at mga anak. Ang mga kabataang ito ay kailangan ding turuan na maging makatwiran, malinis ang isipan, masipag sa gawaing bahay, mabait at masunurin sa kanilang asawa upang walang masabi ang sinuman laban sa salita ng Diyos ng dahil sa kanila. Makikita natin ang ating ugali, gawi at desisyon sa buhay ay pwedeng maging dahilan upang purihin nila ang ating Diyos. Sa huli, alam ni Yahshua kung sino ang tunay na sumusunod sa Kanya. Ang paraan ng ating pamumuhay ay may malaking papel sa pagsunod natin sa pangatlong utos. Second Timothy two verse nineteen ay nagsabing, ngunit matibay ang pundasyong itinatag ng Diyos at dooy nakatatak. Kilala ng Panginoon kung sino-sino ang tunay na sa Kanya. At ang bawat nagsasabing siya ay sa Panginoon ay dapat lumayo sa kasamaan. Kung ikaw ay tunay na nasa Panginoon, gagawin mong lahat upang lumayo sa masama at alagaan ang pangalan ni Yahweh. Naway lahat tayo ay magbigay ng papuri sa Panginoon sa pamamagitan ng ating buhay. Yun lamang po, ako po si Joshua Infantado ng BiblicalTruths T V na nanalangin na tayo ay basbasan ni Yahweh ng kanyang pagmamahal, grasya at awa. Hanggang sa muli.